Paalala lang po ito sa lahat po, no? Baka maka-experience po kayo ng ganito. Itong headset na to, hindi po ako nanira ng produkto, ha. Pero itong headset na to, pumutok po siya sa tainga ko. Or muntikan na po akong naputukan sa aking tainga. So, ang nangyari po guys, in-on ko po siya at i-connect ko sa cellphone na yan. And then, pagkatapos, pumunta po ako sa taas, eh, syempre, na-disconnect po siya. Tapos, nung na-disconnect siya, hindi ko siya napatay. Ilang ano lang, ilang mga minuto lang. Kumanuos siya, yung ganun ba? Eh, syempre nagtaka ako. Tapos ngayon, syempre nadikit siya dito. Eh, natingnan nyo guys. Kapag sinusuot ko po kasi siya, didikit siya dito, di ba? So, maramdaman ko na gumanon siya. Tapos, nung gumanyan siya, syempre nagulat ako. Tapos, biglang uminit. Parang ang lakas ng ano niya, biglang uminit. Eh, syempre kinuha ko. Nung pagkuha ko, pumutok sa kamay ko, nabitawan ko. Buti na lang hindi gaano kalakas yung putok niya guys. Pero umusok siya nung nabitawan ko, nalaglag sa sahig. Umusok po siya. So hindi ko po alam kung hindi na talaga to magamit siguro. So buksan po natin guys. Ayan. Nilagyan ko kasi to ng tape kasi alam niyo kung bakit. Para kapag malaglag siya, hindi po siya. Hindi ko alam kung baka may side effect din tong tape na to. Kapag i-charge mo baka ano. Pero dito ko lang naman siya nilagyan ng tape. Baka po siya nag-heat nung chinarge ko siya. Tapos nag-trap yung heat dyan. Kaya naging ganon. Pero kagabi ko pa lang po to i-charge. At isang oras lang ko po to i-charge. Hindi ko nga to pina-charge na magdamag kasi alam ko na ilan lang yung, oh, kunting, maliit lang talaga yung battery nito. At saka baka masira siya. So, iningatan ko talaga po ito guys kasi mahal po to eh. 30 real po to eh. So, ibig sabihin nung hinanap ko yung ano niya, yung box niya. May box po ito. Talagang nakasabit po ito sa box at ang ganda niya. Ang ganda naman talaga niya. Malakas yung boses niya, malakas yung boses mo doon sa ano. Tapos, alam nyo guys, buksan natin. Yan. Sobrang init niya. Ito yung pumutok. Battery ata. Ah, yung battery yung pumutok guys. Ito. Ito. Kasi nag-melt siya. Oh. Init pa. Oh. Sobrang init. Ngayon lang talaga po ito nangyari guys. Hilain ko. Ayun. Baka maka-ano to, maka-poison. Ingat po kayo guys. Baka hindi katulad nito yung mabili nyo. Buti na lang na ilagyan ko siya ng tape. Kasi kung hindi, baka pag ganyan yung sabog niya ba, parang ano talaga yung sabog. Kasi pumutok talaga siya.
Pumutok siya, tapos nalaglag sa ano, yan oh, nag-ano po yung battery niya. Parang nag ganyan. Tapos yung dito niya, sa battery niya dito, na ano, nasunog talaga. Ayan. Ingat po kayo guys sa mga ganito pala na ano. Tapos nakatape naman pala to, oh, nakatape din siya oh. Na ano siya guys, nagmelt yung battery sa loob. Ito yung pumutok guys. Gulat na gulat ako guys, hindi pala pwedeng ilagay mo sa tainga mo magdamag yung ganito. Baka maputukan yung tainga mo. Ay naku, nakakatakot. Sayang na sayang yung 30 riyal ko. 2 buwan pa to sa akin eh. Or isang buwan ata. 2 buwan pa to sa akin. Mahal na to para sa ano, para sa ganito lang na bagay. Mahal na po to, 30 riyal. Kasi kadalasan dito may 14 riyal, may 10 riyal, may mga ganyan naman. Wala na akong headset. May headset ako na isa. Kaso, sobrang lakas nito. Saan na yun? Ayan, eto. Sobrang lakas nito guys. Kaso, itong headset na to, tinaypan ko yan. Parang expired yung ano niya, yung material niya. Every time na malaglag siya ng konti, kahit na ganyan lang siya, yung material niya is na ano, nagka-crack talaga siya. Kaya nilagyan ko siya ng tape pag ganito. Malakas yung boses niya kapag nag-play ako ng audio, nag-play ako ng tawag dito. Kapag nag-play ako ng mga music, sobrang lakas ng boses niya, nakakabingi. Kahit yung pinaka-low na na boses niya or volume niya, nakakabingi. Kaso lang, itong microphone nito, hindi ko siya magamit for video calling kasi ang microphone nito, nabasa siya. Ngayon, itong ako naman kasi, ginanyan ko, tas naligo ako, nakalimutan ko siyang tanggalin, kaya nabasa yung microphone niya. Yung microphone niya kasi may ano siya dito eh, may butas siya dito banda. And then, ayan. Tas, na-curious ako, binuksan ko pa, kaya ganun yung nangyari. Pwede ko naman siguro itong baliin or i-cut dito. Pwede ko naman siguro i-cut siya dito para pwede lang siya sa ano lang siya kapag nag-music ako, pero hindi marinig sa kabilang panig yung boses ko kapag nagsalita ako. Pero yung boses lang ng katawag ko, may darating po dito sa akin. Pero yung boses ko, hindi niya marinig. Ganun. Kasi yung microphone yung sira. Kaso lang, ito, ano lang to eh, 24 riyal. Tapos ito talaga, 30 riyal talaga ito. Ingat-ingatan ko to. Mahal na to eh. Sobrang, nanghinayang lang kasi ako kasi ayoko sanang gumastos ng another headset para sa ano. Hindi pwedeng wala akong headset. Just for example, may katawag ako. And kapag nandyan yung amo ko, hindi ko na kailangan patayin yung cellphone ko kasi may headset ako. Ayun, nasira. So, kailangan kong bumili ng bago. Kaya guys, ang ano ko lang dito guys is baka maputukan yung mga tainga nyo. Be aware lang po sa mga ganitong headset na nahulog na. Sa mga ganitong headset talaga guys, be aware lang po sa inyo. Ito po, yung pangalan nito, Remax. Remax po siya. Pumutok po talaga siya. Buti hindi naputukan yung tainga ko at buti hindi siya gaano kawasak yung pagputok niya. Nagtaka na lang ako, bakit ang init? Tapos tinanggal ko siya kasi nainitan yung ano ko ba, nainitan yung dito ko. Dito kasi nilagay. Nainitan siya kasi ganyan siya. Paulit-ulit ako, no? Sa akin lang kasi, sana ay maging aware tayong lahat sa mga ganito. Sobrang ganda talaga niya. Bigla na lang siyang pumutok. Hindi ko alam kung anong pagkukulang or anong pagkakamali ko na nagawa. Siguro na overcharge siya. Isang oras is not enough or it's too much enough. Too much enough. <laughs> More than enough pala. Tapos yung <laughs> tapos, i-charge ko siya. Siguro guys, yung charger niya, ala, full pa siya yung ano niya, oh. Yung ganito niya, oh. Ang ganda pa yung ano niya, cover niya. Siguro guys, yung anong tawag dito, mali, siguro hindi siya pwedeng i-charge doon sa charger ng cellphone. Kasi nga, yung saksakan ko, yan, kunin ko po guys. Yung saksakan ko po kasi, ganito siya yung sa cellphone. Cellphone po ito, charger po ito ng cellphone ko na Realme o Redmi. Dito ko po siya chinarge, pero yung totoong charger niya, iba yung totoong charger niya. At nandoon sa labas yung charger niya. Maiksi lang yung charger niya. Siguro guys, kapag gumamit kayo ng ganito guys, siguro i-charge niyo na lang po sa charger niya talaga to na specific na binigay doon sa package. Kaya siguro yun yung pagkamali ko. Kaya pumutok yung battery <laughs> ng headset ko. Sorry po! <laughs> Wala na akong headset. Thank you for watching guys. Be aware lang po sa lahat. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa susunod ko pa ng mga video.